We're eating spicy. Mga unta ninyo grami. Bago kaming recipe na nakita naman sa YouTube ug among gayahin. Ito, nakababad na ang rice. Kailangan to ihalo sa recipe na among lulutuin at ibabad namin ang rice para lumambot na siya at madali lang maluto pag ihalo ito sa recipe na aming lulutuin mamaya.
S. Palisa.
Inani mga sa Arabic foods, uy, kanang babad man gyapon nila.
Ihalo na daan.
Yan ang mga ingredients: onions, red pepper and green pepper, and spring onions. Yan, nakaset aside na siya para madali lang siya kunin mamaya pag mag-umpisa na sa pagluluto.
Asa ang scissor?
Ingon ra ba pe, ingon ra ba sa ito mahangko kay kang nini.
Garlic.
Istorya biya ni
Ako stress dito.
Unsa ni siya, parsley?
Ay, wa isa pa gito American lemon.
Kani oregano.
Ay butang.
Kani kalabo din ang oregano. Butayin lang kalabo das oregano nga.
Kalabo na siya.
Pinaka main dish, of course, pork. Nindot man jud siya, nipis-nipisan siya. Para dali ra jud siya maluto.
Na isa ning bell pepper.
Green, green, green man gud ang isa, ang isa red.
Ah.
Di akong lemon kinahanglan buo na ha.
Dungagan ako na.
At saan lugar ni Peng?
Oh.
Parsley, oregano. Wala may fresh, so kana na lang.
Ha.
Magtimpla na ta, my dear.
Kana?
Magtimpla na ng iodized salt.
Ay na nagkuan na basta ang ibig sabihin ng mines is kanang tinadtad nga
Titimplahan na natin.
Garlic.
Yan, sa kalutuin.
Di na ni ko anon.
tangtang magic kay Pilipino ka ha.
Okay, so kinahanglan na ay
Garlic, minced
Butangi og
magic.
garlic.
magic.
Ay pagbutang.
Tapos black pepper.
Kay lahi man kani ah.
Chop garlic. Yan.
Parsley.
Ito ng garlic diha.
Tapos ayaw pala big oregano ha kay luod ang imong kuan
Oregano.
Ay sa kay tan-aw sa ako dinhi.
pagdagan oregano. No.
Diha sa imo.
Tapos kani dayon.
American lemon.
Unsa na na imong gibutang? Wala ako nakabantay.
Katong asin.
Dili asin og
Magic sarap.
Magic sarap.
Magic sarap og black pepper og garlic og kana dahil last.
Black pepper. Garlic. Oregano and American lemon.
Oregano.
Okay, organic.
Kalan. Dili ibutang dari.
Tan-aw gani ko.
Murag gimarinate nimo siya diri.
Kay magluto ko dani unya mangutana ang mga anak nako.
Walay ngalan dito.
Wala dito. Ako ana lang unya butang-butang ana to.
My husband favorite. Nana rang
Eh sus.
Dili magkuan lang ta kanang
Unya sawayon dayon ko nila kung di ko makatubag. Lagi.
ana na lang butang din inyo ipangalan da is pork ribs with rice.
Ah, ana na lang no. Isa, oh, butang sa ko.
Pork ribs with rice.
Kay ngano mangutana ng mga bata nako unsa ni nga luto ma? Unya di ko makatubag ay sus na unsa ka man ma magluto ko.
Pamati mo pag dili
<laughs> pagtabang ang niluto.
Unsa to?
ayaw mo pagpatakag pork
Pork with rice?
Ayaw pagpataka og
ribs. Ayaw mo putakag butang og asin ha. Magic ra ibutang. Kay para dili mga parat na inyong mga niluto diha. Kay basin pambulagan na lang mo sa
<laughs> ganyan talaga si Floripin magturo sa amin ng how to
Unsa?
baka mamaya
Pork ribs.
cook the <laughs> recipe.
pagbulagan na mo sa inyong mga bana. Na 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 na.
<laughs>
Oh, let's do it.
Marami na tayong alam sa pagluluto ng dahil ni Floripin.
Dito, dito. Dito kayong dalawa.
Sige na, sige na.
Tutorial na ni.
Grabe naman nasuko ang manluto ay.
Tutorial na ni. Dili siya mo kuha. <laughs> Sige, sige. <laughs>
Buang ka! Ayaw isin!
Ingon ka. Ah, sabi mo?
Sabi mo, sabi ko.
Yan, mag-start na tayo sa pagluluto. White sugar.
Ito ara oh.
After sa cooking oil, white sugar.
Wait, masunog ra ba ang kuan ay gid na ipapaita.
Be, kay tan-aw ta.
Kung gusto niyo lumigaya ang inyong buhay.
Tan-aw ta kay lumigaya gid ning buhay nato kung mga sunog.
Dala na lang ng notebook diri. <laughs> White sugar.
Duha ka kutsara. Ay depende lang dai sa imo kay wala man nimo gibutang dito pila kutsara.
Oo, nakadepende kay wala ba ta kabalo sa iyong giluto kadaghan kaayo. So pud mo siya sunod-sunod.
Joker kaya mo Chef Coco?
Ayaw sa dag na joker, katawanan lugar na. Na.
Seryoso? Para?
Ay, mukuan sa no, okay.
Ipa-brown na siya.
Ay, pa-brown ni siya.
Dili di ko kayo.
Ay, dili okay ukayon de. Pa-brown gid siya nga dili okay ukayon.
Mag-brown na siya karon. Mag-melt na gud na siya karon. Lang dili siya mahurot og kuan, basta importante.
Nara sa kilid oh. No, nag-brown na sa kilid. Okay na. Yan, nag-brown na gid siya.
<laughs> Kulitogon ko di mastingan no.
<laughs>
<laughs>
Ala, nag-brown na gid siya. Ang white sugar. <laughs> Kayo-kayo na nato.
Kinahanglan dili siya maitom.
Para dili masunog.
Dili pud siya dapat mag-itom.
Mabalance. Mabalance ang iyang
Pait pag
Lagi no.
ka-brown tanan.
ingat ha. Pag mag-brown na siya, pag mag-brown na
Ipaduol ang kuan mga lamas.
Ayaw kay si
siya,
Ato pa di una di ang karne.
kani man ang karne.
kani man imo naman nimo.
Nalagi karne. Yan na.
O imo na din nang ibutang.
Okay na na kay masunog na na. <laughs>
Dapat magpula ang imong karne.
Ay kay tanaw na ako kung naa ba nasunog ba na ako dari sa
Paborito ito ng aming pinalanggang amo.
ay insakto gyud.
Kaya lulutuin namin ito para masarap yung kain nila mamaya.
Para mag-brown ang imong karne.
Maubos ang rice at maubos din ito.
Humot. Kay maghimo gyud sila na.
Ang bango! Ang sarap! Baka ito yung lulutuin ko sa ano ng anak ko. Birthday. Ah. <laughs> Sige, sige, kanta.
<laughs>
<laughs> Sige, ulitin mo.
Oh my God!
Maalaala mo kaya.
Ay! Ginoo ko!
Bantayan nga dili masunog ang sugar ha.
Nakagulat ka naman!
La sige luloon ako.
<laughs> Loloon daw ko no. Ay, Diyos ko po.
Okay, oh. Bayroon na ako sa iya, ha? Ah, sige. Imo na lang sukli ana na 635 raman to. Napay 15 ana. Salamat. Ah.
Mara man og na blurred eh.
Tapos add in water.
Add water 1 cup.
Add water.
1 cup lang na.
Nakadepende sa imo.
Nakadepende sa kadaghanon sa kuan.
Oh.
Ay di ah okay. Pero dungagan pa na niya pag nay rice, di ba?
Yes, nay nakasulat dito.
Ay butangan sad nako nagadepende nimo.
Nakadepende na sa imo.
Akong butangan.
Hi! Sige na, Chris!
Walay kuan diri
Takluban sa na.
Di ramen daw.
Wala. Ban mga 3 minutes, 1 minute.
Depende kung mag kanang magluto.
Depende lang sa kadaghanon, di ba, ang lemon. Kato kay daghan man gud to ha mo tong duha ka lemon, aw duha ka pikas. Ay isa ka buok.
Pila ng rice, pila ka cup sa imuha gyapon.
Oh, inani kadaghan na okay ra man 1 and 1/4 or duha ba ka nimo katakos.
Nasa imo ra.
Depende ra sa imo gud kung unsa kadaghan ang rice.
It's ready na for the next step. Ay, kulang pa gamay. I mala nimo gamay. Kay mag
Kinahanglan sad nga maluto pud na, di ba? Maluto daan.
Kani sa Gaisano nila gipalit ba sa pag sa mga mall gipalit nga karne humok ra gid na siya. Kani di kinahanglan nga unsa may ito ako isunod ana bla bla bla. Halos pareha ra na siya.
Oh.
Isabay-sabay ra kana siya.
Red pepper,
Okay.
garlic,
Ibutang na nimo tanan.
onions,
Kay dungan ra man gyapon na, tanan ra man gyapon na ibutang.
stock sa spring onions,
Okay, bell pepper.
Bell pepper, and leaves sa spring onions.
Kani iya ra gyud gyapon. Iya ra gyapon siyang i kuan.
Yeah.
Tapos
Parsley ug parsley.
Parsley ra kay nagbutang man tag oregano ganina. Halo din na siya.
Ay, kinahanglan gyud ta magpalit ang ani ting ba.
Pwede ra man gud ang kalha nga kuan marites.
Kay katong ako akala gud kay dagko ba duha ka ing ani.
Tapos
Hawiran.
inana,
Nindot jud na hawiranan para dili init kay na.
Oh, naa gid hawiranan pod.
add rice dayon.
Wala na ra itong wala itong organo.
Human na ang oregano. Isa to na sila, ma'am. My God na.
Ayo. <laughs> I think
Okay,
Dili sila madali madali.
lagi ay sa kay nag
Mo ako.
Ay, then add sa hot water.
Diba ang iya pula kaayo? Kay iya pa yung gipasunog maayo ang kuan. Kabalo ba ta nga pag masunog ang sugar is pait ba ya?
Pait, oh.
Pait dito ila ba? Para magpula, butangan ninyo gamay og toyo, soy sauce. Para magpula gamay lang.
Lagi mo.
Para magpula siya. Mag-add ka ni og water.
Buslot mo na, Maring.
Kabalo ko. Mo mo gani ang gitaksan sa rice. Masamot din ito.
Kato na ang kuan.
Katong cup na na, Elsie.
Kani.
Di.
Mao ra man ni siya ako manggitakos gaina. Okay ra siya.
Pila ka cup nga rice mo sa ang tubig?
Musad imong tubig.
Okay.
Mura ra gyapon kag naglungag.
Oh.
Isa pa kunang pagamay.
Pero kita init man ni. Init man ni atong gigamit.
Kani o kani 1/4.
Tama ra siguro na. Magdugang na lang taon niya.
Sure.
Kay init man na atong gigamit.
Ah, okay.
Pasagdan sa dayon na maluto siya.
Oh.
Lami gyud na pin.
Unya na ta magtimpla kay may baon man nato kung gisunog na ba na iyang kuan.
So, istorya na. Tima.
Di na kong istorya kay naamang nami. Ay nako.
Okay, thank you.
Ako ra ilang gyak. Muhalok sad siguro ko be.
Sweet lover kay ming tatlo.
Apel ni ambaw.
Ah, thank you.
Maalala
<laughs>
mo kaya.
<laughs> Yan, sweet kay ming tatlo diri oy.
Pag dili min mag-away.
Ayaw sad oy.
Pare kay mong gitaglubo. Hala, ito na kay kong puso. Kahugaw na ay nang tae. <laughs>
Grabe magipagdiha di. Diri para pantay pud yung luto ba. Wala man to iya, kita magdugang ta og soy sauce. Adili ba kay to pula kanang kuan lang gid ba.
Pula-pula gani.
Uy, mura gid siya Arabic food. Bi na nimo magluto ang akong madam didto inana gihapon. Og kato gyapong chicken biryani di ba Flor ikuan ba gyapon siya sa rice og kuan chicken.
Tapos katong nay saluyot ba nakakaon ka ato nga kuan? Nagya po yung rice tapos ang manok na saluyot.
Oh.
Kakaon ka ato? Uy, lamian na bi ako kadugayan oh.
Uy, sa Pilmiro di ta nagkaon pero pagkakadugayan na nalami na noon.
Lami man ang saluyot ko. Aya gid na lami tilawi kung maluto na.
Aya ra pag maluto na.
Siya.
Ang nagdugang kag tubig ana.
Wala may masama magdugang. Basta imo lang din dugangan ang timpla. Dapat
Kuan kaning basin basa na unsa ba? Dapat kuan kuyhag na kuan ba?
buo. Murag lusaw siya.
Kana kakuan sir na kay kana molds ba?
Takluban na din niya. Na, hinay lang ta pag kuan kay para mura ta naginain sa
Rice. Yan na, tingnan na natin. Wow, luto na siya. Ready to eat, ready to serve. Mga una ta. Magpakabusog ta sa atong recipe for today. Dinner na for dinner. Yan. Thank you for watching, guys. Yan na, friendship. Luto na yung recipe natin. Yan. Luto na siya. Thank you.
Luto na?
Oh.
Els, luto na? Kulang pa Els gamay.
Thank you for watching.
Ginoo ko nagpost-post marites oh.
Love you.
Ha?
Post-post oh.
Bye-bye. Take care, everyone.
Salamat sa mga heart.
Thank you, friendship.
Single. I'm 20 years old from Cebu.